Alam mo ba na ang pinakamaliit na bansa sa buong mundo ay may 800 na tao lang? Pero may sarili silang army at yung bangko nila, mas marami pa ang laman kaysa sa atin dito sa Pilipinas. I'll give you a clue. Ang bansang ito ay pagmamay-ari ang simbahang Katoliko. Welcome to Vatican City. Eh magkano nga ba talaga ang yaman ng Vatican? Paano sila kumikita kung wala silang mga negosyo o tax? Legit ba talaga na may gold vault sila sa ilalim ng simbahan? To give you a perspective, ang Vatican City ay parang bansa lang na kasing liit ng isang subdivision dito sa Pilipinas. Pero ang net worth nila ay mas malaki pa sa GDP natin at ilang developing nations. Pagdating sa size, para ma-imagine mo kung gaano sila kaliit, mas malaki pa ang Luneta kaysa Vatican na may 48 hectares lang. 5 times din na mas malaki ang BGC kaysa Vatican. Located sila sa loob ng Rome, Italy. Ang populasyon nila ay 800 na katao lang. Pero huwag mo ismulin dahil ang impact ng bubwit na bansa na ito, global. Now, let's talk kung saan nga ba nanggagaling ang kanilang yaman. Una, of course, nandyan ang donations. Abuloy na bilyon-bilyon. Ang tinatawag na Peter's Pence ay ang global donation system ng Catholic Church. Tinatayang umaabot sa 52 million euros ang natatanggap nila mula sa donation at mula sa assets. O kung i-convert sa peso, 3.4 billion pesos. Sa unang tingin, parang maliit lang. Actually, mas malaki pa ang gastos ng simbahan dito. Pero hindi ito sumasaklaw sa aktwal na koleksyon ng lokal na parokya at diocese sa Pilipinas at sa iba pang bansa. Dahil wala nga opisyal na statement ang simbahan sa kabuoang donasyon na natatanggap nila, some estimates 50 to 100 billion dollars ang maaring donasyon na natatanggap ng simbahan kada taon. At take note, hindi lang pera. Minsan lupa, ari-arian at gold pa ang idinodonate ng mga Katoliko.
Wow.
Maliban dyan, marami pang art collections ang Vatican, which is their priceless treasures. Nasa Vatican ang mga masterpieces nina Michelangelo, Leonardo da Vinci at Raphael. Para ma-imagine mo, kung ibebenta ang buong Vatican Museum collection, pwedeng umabot ito ng 30 billion US dollars or 1.8 trillion pesos. Pero syempre, hindi nila ito ibebenta. Sacred art ito, sacred value. Andyan din ang kanilang real estate empire. May mga building investment sila sa London, Paris at sa buong Italy. Minsan pa nga luxury apartments ang binibili gamit ang church funds and of course, allegedly yan. Ang Vatican ay isa sa pinakamalaking real estate owners hindi lang sa Rome kundi sa buong mundo.
Wow.
Alam mo din ba na ang bansang ito ay merong napakalaking bangko? Ito ang Vatican Bank, masikreto at sobrang powerful. Ang IOR or Institute for the Works of Religion ay may assets worth over $5 billion. At dahil sa banking secrecy, Nahirapan ang mga investigators sa mga past scandals gaya ng money laundering, mafia connections at missing funds. Pero sa kabila ng napakalaking yaman ng Vatican, alam mo ba na yung mga nakatira doon ay hindi nagbabayad ng tax?
What?
Opo, ito lang ata ang bansa na walang tax sa buong mundo.
Wow.
Hindi lang dahil independent country sila, pero dahil exempted sila sa halos lahat. Customs, real estate, pati corporate taxes. So habang ang iba, 30% ang kaltas sa sahod nila, sila 0%. Yan daw ang tinatawag nilang divine exemption. Grabe no, hindi biro ang yaman ng Vatican. Spiritual empire na may financial empire din. From donations to gold to priceless art, they run one of the most powerful institutions in history. Kung bet mo pa na magitong klaseng kwento, dito lang yan sa channel ko kaya follow ka na. Mag-subscribe ka na rin sa aking bagong YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood.